Itinuturing ng Malacañang na isang uri ho ng political destabilization ang pahayag ni Vice President Sara Duterte na handa siya maging Pangulo sakaling magbitiw sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Ayon kay Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro, hindi katanggap-tanggap ang sinabi ni Duterte dahil pinapahina nito ang kumpiyansa ng publiko sa administrasyon. Sinabi rin ni Castro na walang, walang mas handa na maging lider ng bansa kundi si Pangulong Marcos.
It is not acceptable for a vice president to anticipate the resignation of the president. Presidente na pinagsisigawan nilang bumaba sa pwesto. This is definitely a form of political destabilization. Pinapahina niya ang public confidence ng tao sa administrasyon. And those words contribute to the climate of uncertainty and crisis.
Tinig po ni Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro.